Pakas kita sang gumaa mga kasuki. Papakas na. Ma'am, ano imo, ma'am? Ah, ma'am. Are, ma'am, oh. Paka ng gumaa.
Ano, tagpila ina?
two hundred na lang na, ma'am.
Pila?
two hundred.
Mahal ah.
Ay, two fifty lang, ma'am. Ah?
Mahal.
Panindahan? Yan, mga kasuki, ang ganda naman ng dangaga ng aming paninda. Shark. Wow! Ang ganda-ganda naman ng isda ng kaibigan ko. Ayan, mga kasuki, punta na kayo dito sa, sa Bagong Lipunan Marketplace. Ang dami naman ngayon naming isda, ang lapu-lapu, kag sa taba, mga kasuki, oh. Fresh na fresh.
Grabe kay Inday kwarta, ipit-ipit ka.
Wow, ang pusit.
Pila tanan? Two four sixty-five. Thank you, ma'am.
Fresh na fresh, mga kasuki, ang pusit, ha. Tay kapitay.